Kaklase ko yung dati, ngayon ko lang nakita yung lalaki. Siguro, boyfriend niya yan. Sa bagay, malandi daw yan eh.
Ay, talaga ba? Sabagay, halata nga sa itsura. Grabe nga ang pagkakapit yan, eh. Parang hindi estudyante.
Uy, alam niyo ba si Shelo? Grabe talaga yan. Malandi daw kasi siya. Sabi nga, malandi.
Magandang araw, Pilipinas! Ako nga pala si Gabriel G. Dolores, Doldol, para sa kabataan! Pinapangako sa inyo ang isang matiwasay at kaunlad-unlad na Pilipinas para sa kabataan! Doldol para sa kabataan 69 sa balota.
Ewan sa'yo.
Senator Dolores, puro ka lang bula. Isipin niyo yun, ang daming satsat, wala ka namang nagagawa. Ganito kasi nangyayari kapag mahihina ang bumoboto. Never forget, ang 2011, may itinakbong pera yan mula sa bayan niya.
OMG! Tama-tama talaga ang naging desisyon ko na hindi ka iboto.
Dami ng tao kasi dami nang nahingi ang confidential funds.
Pag mahina isip ng tatakbo, mahina rin ang bumoboto.
Narito na ang hinihiling ng mga masa. Let us all welcome Lewi! Pero hindi kayo nandito para mag-enjoy, but to feel the heat of our show. Tara na sa Balita o Akala. Simple lang naman ang rules. Sasabihin nyo lang ang mga opinion at saloobin nyo tungkol sa mga napapanahong issue ngayon. Game na ba kayo?
Game na!
Okay, number one trending ngayon about sa political stand issue na about sa pondo na ninakaw daw ng isang senador. And since the election is coming, and parehas kayong first-time voters, what is your stand on this issue?
Oo. Baka may pamigay si Senator. <laughs>
Uy! Ito naman, di mo sure yung mga pinagsabi mo. Pag yan mali, di natin alam kung anong pwede mangyari.
Pwede nga.
That's why pinag-uusapan po namin yung mga ganito pong issue. Kasi po, para po alam po namin kung sinong iboboto.
That's good.
Pero para sa akin, agree pa rin ako sa mga sinasabi ng taong bayan kasi wala naman po talaga magandang dulot yung senador na yan. Baka di pa <laughs> kami naabutan yan. Kaya mas maganda katulad pa rin ni Senator Salvini.
Bulaan talaga yan.
Taong bayan. Ay, shoutout po kay Tita.
Hindi sikat. Eh, yung tita niya nga wala rin nagawa.
Pasikat kayong love team. Grabe ang bibig niyo.
Nagawa pa talaga yung tita.
Grabe. Napaka-bias.
Alam mo, may nakita akong naglalako ng gamot sa labas ng bahay. Sabi effective daw to.
Nay, di ba delikado yan?
Hindi, hindi. Sabi sa akin effective daw at saka madaming gumagamit naman nito.
Sige, Nay, bahala kayo.
Sige po, subukan na lang po natin. <clears throat>
Naku, te, nakita mo ba yung bagong kumakalat ng video sa social media? Grabe, I'm pretty sure that na si Ella yun. Kasi alam mo, yung mga ganong content, si Ella lang talaga mahilig mag-post.
Sigurado ka bang si Ella iyon? Like, for me naman kasi yung isang lalaki doon si Jacob. Like, yung mga places, di ba yun? Si Jacob talaga yung nandoon.
Te, tumpak ka dyan. Tapos, ako talaga, yung napansin ko sa mga actions doon sa video, parang silang dalawa talaga eh.
Ewan ko sa'yo, pero for sure ako si Jacob yung isa doon. Yung mga close friends ko nga sinasabi siya yun. So malamang totoo yun.
Kaya, dapat lang ipakalat natin yung baho nila.
Oo nga, dapat mag-post na agad tayo tungkol dito.
Dapat lang ipakalat natin yung baho nila.
Malandi talaga yung si girl. Grabe yung Ella na yan, ha?
Scandal maker.
Sa panahon ng mabilisang pagkalat ng balita, mahalaga ang fact-checking. Iwasan ang maling akala. Panatilihin ang kredibilidad ng bawat salita. Maglaan ng oras para alamin ang totoo. Dahil sa huli, ang katotohanan ang magpapalaya.